Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Nagpakita ka pa! Ikaw na walang ibang ibinigay sa amin kundi puro problema at kahihiyan. Lumayas ka. Nakalimutan ko ng anak kita. At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang aming espesyal na pagtatanghal bilang pamasko at pangbagong taong handog na pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Dito pa rin po sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Bogs! Sibat na tayo!
Natural, may tama na ako eh.
Tara, halika na!
Dami ring nainom natin. Madlang Dabarkads, tayo na!
Sir, sandali ho.
Bakit?
Hindi pa ho kayo nagbabayad eh.
Cholo, narinig mo? Hindi pa rin tayo nagbabayad oh.
Eh, alaw sa ko, are, pare. Ikaw, meron ka ba?
Ala rin eh. Kayo, meron ba?
Ay. Oh, ano pang hinihintay natin? 1, 2, 3 na!
Tara!
Guard! Guard! Tatakas ang mga yan! Ha? Pigilan nyo! Hindi pa nagbabayad ang mga yan! Bilisan nyo, guard! Hoy! Saan kayo pupunta? Ha? Bogs! Humarang yung si Q!
Dabarkads! Ano pang hinihintay nyo? Banata na!
Ba, si Pocholo ang tumatawag sa cellphone ko, ha? Hello?
Pa,
Oh, Pocholo! Nasaan ka na naman? Hindi ka pa rin umuwi, 10 oras na.
please pa, puntahan ninyo ko ni Mama dito sa presinto.
Presinto! Bakit? Anong kalokohan na naman ang ginawa mo?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Huwag kang aalis! Huwag kang lalabas Lagring! Sundin mo ako para wala tayong problema!
Kung ikaw kaya mong tiisin ang ating anak, ako hindi!
Pwede ba bigyan mo siya ng leksyon para matuto at tumino?
Ina ko, Melchor, isang ina! Hindi ko kayang pabayaang matulog sa loob ng bilangguan ng aking anak!
Nakikita mo ba kung ano ang resulta ng mga pagkukonsinti mo sa kanya? Nakikita mo ba?
Ginagawa ko lang ang inaakala kong tama para sa ating anak, Melchor. Mahal ko siya at hindi ko kayang tiisin. At para sa isang ina, ito ang tama!
Sa tingin mo, tama ang paboran mo siya lagi? Kaya ano nangyayari, Lagring? Ano? Lumalabis ang anak natin dahil alam niyang maski anong gawin niyang kalokohan at kabalbalan, naroon ka para siya damayan, panigan at protektahan.
Wala na akong panahon makipagdiskusyon pa sa'yo! Hindi ko mapapayagang magdamag siya doon!
Lagring! Magbalik ka dito, Lagring! Pabayaan mo siya para matigil na ang kanyang kahibangan!
Mama!
Pocholo, anak, malaya ka na.
Thank you, Ma! Thank you talaga!
Binayaran ko na rin ang lahat ng naperwisyo mo sa beer house.
Ang galing-galing nyo talaga, Ma! Iba kayo! You're the best! By the way, Ma, kailangan makalabas din ng mga barkada ko.
Opo, tita. Ayaw po namin dito.
Oo nga po.
Malamok po eh.
Saka mainit po.
Ay, sige. Sige. Ako nang bahala sa inyo.
Wow! Yes! Mga barkada! Makakalaya na rin tayo!
Sabi ko naman sa inyo eh, love ako nitong airmat ko. Hindi niya tayo matitiis.
Tama si Pocholo. The best kayo, Tita Lagring. Hindi ba mga kasama?
Oh, laya na tayo!
Dahil mahal ka ng mama, hindi ka man lang nahihiya sa mga ginagawa mo.
Uy, Bobo, tanga. Kung hindi mo alam ang ibig sabihin ng anak para sa isang ina, tumahimik ka na lang dahil mas matanda ako sa'yo.
Matanda ka nga kaysa sa akin, pero utak bata ka naman.
Ano?
Ultimo si Papa hindi na alam ang gagawin para lang mapatino ka.
Pwede ba tama na? Tama na, tigilan mo na ako!
Diyan ka magaling kapag nasisita ka na!
Halika nga! Pabayaan mo na lang ako! Dahil hindi kita pinapakialaman!
Bitiwan mo ako, nasasaktan na ako!
Labas ka na sa buhay ko! Kaya tigilan mo na ako!
Kapatid kita, natural lang, concern ako sa'yo!
Hindi ko nga kailangan ng pagmamalasakit mo! Hindi ko kailangan!
Ano ba yan? Tama na! Tumigil na kayo! Huwag kayong mag-away na magkapatid. Dadalawa na nga lang kayo, hindi pa kayo magkasundo.
Kasalanan niya, Mama! Kasalanan ni Kuya Pocholo!
Gago! Ikaw tong nagsimula tapos ako pa ngayon ang sisisihin mo? Gusto mong masabak?
Sige na, sige na. Lumakad ka na, Pocholo. Kami na ang bahala mag-usap ng kapatid mo. Hala, sige na!
Ah!
Ay.
Ma, sorry po.
Yano,
Ayoko pong nadadagdagan pa ang mga problema ninyo. Pasensya na, Ma.
naintindihan kita, anak.
Kaso sa nangyayaring ito kay Kuya, tama po si Papa eh. Kayo ang dapat sisihin. Kayo ang may kasalanan.
Yano!
Yes, Ma. Kayo ang nagpapalaki ng ulo ni Kuya. Kinukonsinti ninyo ang mga pagkakamali niya. Tuloy, lalong lumalaki ang sungay ng aking kapatid.
Anak!
At kahit wala na siya sa lugar, pinapaboran pa rin ninyo siya, Mama. Pinapaboran po rin ninyo si Kuya Pocholo.
Ang sobrang pagmamahal ninyo sa kanya ang sisira sa buhay niya. Balang araw, pagsisisihan po ninyo ang lahat ng ito.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hindi ka na naman pumasok sa klase natin. Mas gusto mo pang nakatambay dito sa campus.
Sinabi ko naman sa'yo kanina, asar ako. Kaya wala ako sa kondisyong umatend ng klase.
Pocholo, kung tutuusin, may katwiran naman ang utol mong si Yano.
Ano? Mas kinakampihan mo pa siya kaysa sa aking syota mo.
Look, Pocholo, nakikita ko naman kasing tama si Yano.
Nasa school campus tayo. Huwag mo akong inisin, baka mapahiya ka dito.
Kung bakit kasi, ayaw mong makinig sa aking iwasan mo na lang ang mga barkada mo. Dahil bad influence sila sa'yo. Maraming matitino dyan na kaibigan.
Ako ang pipili kung sino ang gusto kong barkada.
Ah, ganon. Kahit alam mong pwede nilang wasakin ang buhay at kinabukasan mo. Nang dahil sa kanila, madalas kang nagka-cut ng classes. Sa tingin mo makakapasa ka sa ginagawa mong yan? Sinisira mo ang buhay mo nang dahil lang sa mga maling barkada.
Tigilan mo nga ako, Rachel. Baka nakakalimutan mo ang papel mo sa buhay ko. Syota lang kita kaya wala kang pakialam sa lahat ng ginagawa ko.
Bahala ka sa buhay mo!
Hoy, Rachel! Hindi pa kita asawa, ha? Gusto mo na akong rendahan? Pet malo ka! No way!
Diyan kami bilib sa'yo, Pocholo eh. Hindi ka nila kayang paikutin sa mga daliri nila.
Eh bakit? Sino ba yung si Yano? Utol ko lang yun. At sino naman si Rachel? Shota ko lang. Para usan lang kapag pinapasok ng demonyo ang utak ko. Siyempre! Kayong mga Dabarkads ang importante sa akin.
Narinig niyo yun, mga barkada? Tayo ang priority ni Pocholo. O ano? Wala ba kayong mga kamay? Okay. Stop! Look and listen. Makinig kayong mabuti sa akin, ha. Didiskarte tayo. Kailangan natin ng pera para meron tayong budget papuntang beach resort. Tapos, uupa tayo ng mga chicks dun sa club, yung mga palaban, para enjoy tayong lahat. Approve ba sa inyo? Ano?
Oh.
Oh, thumbs up kami, Bogs!
Okay. May titirahin tayong grocery store.
Ayos!
Saan hahantong ang mga kalokohan ni Pocholo at ng kanyang barkada? Mga nagsiganap, Dante Castro sa papel na Melchor, kasama sina Susan Robles, Vilma Borromeo, Stephanie Andriano, Ian Miranda, at Owen Eric Valencia. Sa mahalagang papel bilang Pocholo, John Eman June Dante. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Salvador M. Royales. At sa pinagsamang direksyon nila Phil Cruz at Roy Salvador. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.